Kung maawa sa atin ang mga military, pwede. Kung walang awa ang mga military, wala tayong pag-asa. Pati ang mga anak nila magsasuffer.
Hindi mo nabanggit kanina si Martin Romualdez na ang sabi nga ni Imee is parang hawak sa leeg si BBM kaya hindi makakilos. Naniniwala ka ron?
Ay, wala ako doon.
Napaka-powerful.
<laughs> Ikaw nagsabi niya na.
Sabi niyo po kanina marami pa kayong alam. Willing po ba kayo na umupo rin sa Senate hearing?
Marami.
A-attend kayo?
Ah, oo, kung mag-imbita sila, eh, nung umuha ko, sinara na nila eh. Wala na raw flood control.
Takot. Ha? Wala na.
Sinara, ngayon.
Hindi pa nga na-resolve.
Kinlose ang ano.
Ang investigasyon ng flood control.
Hearing. Oo. Ang
Yeah, Manong Chavit, kanina you mentioned si Ping Lacson, no? Na-disappoint kayo what's happening po?
Ha?
Katulad ngayon, sabi niyo, sinara na yung investigation, di ba? Na-disappoint po ba kayo kay Ping Lacson?
Hindi ko inaasahan.
Yun.
Dahil siya ang isang inaasahan ko na maglabas ng mga katiwalian.
Eh, nag-iisa kasi siya, Manong Chavit, walang kakampi.
Pero maski mag-isa, kung
Oo. Oo.
si Rizal mag-isa rin doon eh. <laughs> Si Jose Rizal. Kaya lang, binaril. <laughs>
Manong Chavit, naniniwala kami na malakas pa rin ang ano, hatak mo maski sa showbiz. Kung ikaw ba lalantad, pangungunahan mo, maraming celebrities pa ang lalabas at makikiayon para sa ano, sa pakikipaglaban sa corruption.
Eh, maganda yon. Maganda kung sumama sila sa protesta ng korupsyon. Dahil kinabukasan natin lahat yan eh. Hindi lang mga kabataan, but more on the kabataan. Maganda kung sasama lahat ang mga may impluwensya, like mga movie stars, lahat. Maganda.
So open po kayo sa panawagan sa mga showbiz celebrities na, oo, dahil malakas ang impluwensya na.
Ah, yes. Very welcome. Malakas ang hatak nila. They're against corruption. Dapat. Maganda po, makakatulong po yan. Papasalamat po ako sa kanila. Kaisa natin yan kung i-denounce nila lahat ng mga graft and corruption.
Yeah.
Manong Chavit, naniniwala po kayo na mare-resolve pa yung issue na graft and corruption at may pag-asa pa talagang maparusahan yung mga may kasalanan?
Kung maawa sa atin ang mga military, pwede. Kung walang awa ang mga military, wala tayong pag-asa. Pati ang mga anak nila magsasuffer. So, it's their choice.
Yeah. So, yeah, Manong Chavit, so ngayon, ano pong inaasahan nyo ang message nyo sa lahat?
Well, inaasahan ko pa rin ng pagsasama sa United Filipino.
VP Sara.
Kailangan we should be united in denouncing this greatest another robbery.
Ghost project na ito, worse than the first Marcos Sr.
Yeah, oo.
Manong, masyadong mabigat yung mga binitawan niyo nung nakaraang press con niyo about the president.
Yeah.
Wala po ba kayong natanggap na any reaction from Malacanang or mismong kay PBBM?
Wala, manhid na sila yata eh.
Manhid na sila. Manhid na raw.
Manhid na.
Yeah, oo nga. Anyways, yan, eto medyo lighter na tayo, magso-showbiz tayo ha.
Oo.
Yan, Manong Chavit, syempre kami umaasa talaga, no? Lately, ang dami niyong tinulungan, ang dami niyong mga kino-prod na pelikula, pinance, no? Kasi nga, sabi niyo, medyo the local movie industry is dying, no? Gusto niyong tumulong talaga. Kumusta na po ang pagtulong niyo? Kumusta na po yung mga projects na pininance niyo?
Tuloy. Yung isa naman pininas ko, tumakbo na. Awa ng Diyos.
Mm.
Tinakbo lahat yung pera.
Ay!
Oo nga, yun nga po ang
Natakbuhan kayo?
Ano yan?
ano, oo, yun kasi ang issue,
Na,
Oh.
parang na-disappoint daw kayo.
Yung
na-scam kayo?
I scammed it.
Call of Duty ba yan, Manong?
Eh sabi nila, project daw ang mga asawa ng mga pulis.
Oo.
Nagpupunta naman sila sa Crame, lahat. About yung mga magagandang ugali ng mga pulis ang pinalabas. Fundraising, mga asawa ng mga pulis. Yung director na nakiusap sa akin, kumuha ng 18 million plus. Tinakbo na, wala na.
Ala,
Hindi ko nakita.
Ah, wala na po nangyari doon?
Hindi na po bumalik?
Paano po yun?
Kinolekta na lang.
Paano po yung movie? Natapos po ba?
Oo, paano yun?
wala ba kayong balak habulin?
Di ba parang nag-premiere night lang pero hindi natuloy yung showing? Parang,
18 million, tinakbo, na-scam.
Yeah. Eh, okay lang yun. Huwag tayo mawala sa focus. <laughs>
Pero Manong Chavit, hindi po kayo magdedemanda doon na tinakbo yung pera niyo?
So, hindi nyo na po
Well, wala tayong magawa eh.
Sino yung director?
Tinakbo tayo.
Sino yung director?
Mm.
Pero yun nga, Manong
Pero, kaya nga, di naman na, pero wala mangyayari yan.
Pero yun nga, Manong Chavit.
Ah, walang
Alam ang <laughs> mga loko-loko, alam nila wala mangyayari.
Pero yun, Manong Chavit, no? Kumbaga, Chavit Singson na po kayo, di ba? Parang hindi
Oo, paano hindi nyo natunugan?
Ah, hindi.
natakot, oo.
Yun nga ang inaano ko, di naman ako nakakatakot eh.
Oo. Hindi, pero syempre, you're somebody.
Takot na takot na nga ako sa babae. Pag ano pa.
Ha?
<laughs> Talaga po ba, Manong?
Takot na takot.
Parang gano'n.
Ay sinabi mo na kanina, lahat, wag lang babae ang pag-usap.
Opo.
Ah, wag lang babae.
<laughs> Ah, walang babae.
Surrender ako sa babae.
<laughs>
Pero Manong, kumusta po yung after ng interview niyo po kay Yen Santos?
Aray, going back.
<laughs>
Opo. Kasi parang Manong, walang mga naniwala doon sa no, nag-no comment lang kayo. At kilala po kasi na napaka-honest yung sumagot.
Oo nga. Tsaka, yun, parang gusto,
Bakit nag-no comment lang po kayo doon?
Hindi naman.
Kayen.
Pero hindi namin anak yun. They adopted lang.
Ah, so iba na
Adopted.
So Manong Chavit talagang ano, pinaninindigan nyo.
po yung ano.
Kasi parang, yun nga, parang ayaw maniwala ng iba. Oo. Parang gusto nilang paniwalaan na anak nyo. Oo.
Hindi, adopted lang.
So, adopted lang.
Pakilinaw po yung adopted, paanong naging adopted?
Sino po nag-adopt kayo, NCN?
Sila yan.
Ah, sila
Parang pamangkin.
Kami nagpabinyag.
Kayo po ninong.
Ah, pamangkin niyan yata, inadapt.
Oh.
Ah, ganun po kayo ka-close sa family, kaya kayo ang.
Ah, yes, oo.
So dapat case closed na, kumbaga. Kasi talagang nilinaw niyo na.
Wag na.
Oo.
At kayo rin po ni Yen, para once and for all po, never kayo nagkaroon ng relasyon?
See?
Ni Yen po.
Next question. <laughs>
Yun na.
Yeah.
Manong, parang ayaw na naman namin maniwala dyan.
Manong, Manong, sandali.
Yun.
Manong Chavit, si Jojo Gabinete ng PEP.
Tanong lang po, sir, sa tingin niyo po, gaano ka-importante ang partisipasyon ng showbiz industry para magpatuloy yung paglaban ng mga tao sa korupsyon?
Ayo. Oo. Oo.
Malaking bagay. Malaking bagay. They're very influential at paniniwalaan sila ng tao.
Mag-ingay sila.
Magpapasalamat ako kung sumali sila, sigaw nila yung mga nangyayari dahil katiwalian.
Katiwalaan, katiwalian.
Maganda po. Papasalamat po ako sa kanila lahat.
Pero more on social media sila eh, hindi sila lumalabas, dapat lumabas. Di ba mas Manong Chavit, mas malakas?
Kasi marami ng ulol na aso ngayon eh. Kaya kakausapin ko si Isko, <laughs> Mayor Isko Moreno
Sir, sino sa
Oo.
Para po saan?
mga
para huliin lahat sa City Pound.
Ayan.
kaibigan niyo sa showbiz industry ang
Hulihin.
Ha?
sino po sa mga kilala niyo sa showbiz industry ang lumalaban sa korupsyon?
Halos lahat naman.
May specific names po.
Halos lahat. Si Vice Ganda, nakita ko na nagmumura.
Oo. Eh, Manong Chavit, parang ang laban ngayon eh, parang hindi na isahan lang, eh, parang nilalagyan ng kulay na between DDS supporters and BBM supporters. Anong ano, maski sa celebrities, anong opinion niyo tungkol doon?
Well, hindi dapat magkaisa tayo lahat, hintuan itong mga katiwalian na ito. Wala tayong pupuntahan. Instead of progress, baliktad. Mahirap na po yun.
Oo.
At naka-record na na bumabagsak na ekonomiya natin.
Mm.
Kumbaga sa London, eh, <laughs> London Bridge is falling down.
Bridge is falling down. Manong Chavit, isa pa, hindi mo ba nakikita ang senaryo na magkakaroon ng martial law if worse comes to worse?
Martial law, matatanggal din sila. Hindi tatagal. Ayaw ang taong bayan ng martial law.
Martial law.
Natuto na sila nung una.
Manong Chavit, hindi mo nabanggit kanina si Martin Romualdez na ang sabi nga ni Imee is parang hawak sa leeg si BBM kaya hindi makakilos. Naniniwala ka ron?
Ay, wala ako doon.
Napaka-powerful. As,
<laughs> Ikaw nagsabi niyan, ha? Hindi ako.
<laughs> di ba? Napaka-powerful niya para makontrol ang isang presidente.
<laughs> Oo.
So Manong, dahil sa status ng ekonomiya po natin yan, hindi niyo muna itutuloy yung pagdadala dito ng mga K-pop stars na plano niyo po dati?
Di ba?
Di ba balak niyo po dito po mag-shoot nung part 3?
Yes. Ang dami na, natatakot na sila ngayon sa nangyayari.
Ay, sayang naman.
So ano?
So, lahat, si
Sayang na ano.
Eh, alam po nila ang nangyayari.
Yung big fund, magtatayo nga dito ng parang Hollywood eh, plano nila.
Oo, sayang.
Ano na po nangyari doon? Ano na po development?
Pinopospon lahat dahil pati yung mga funding ng Korea, pinospon na lahat.
Tapos, pero may communication pa po kayo kay Lee Seung-gi.
Oo, kaibigan ko yun eh.
May reaction siya sa nangyayari dito.
Hmm?
May reaction siya na pag-usapan niyo.
Na, kailangan tumahimik muna raw <laughs> yung
Yung mga
Ah,
Sabi niya,
Philippines para ano.
kailangan maging stable muna ang ano.
Meron pang isang Hollywood star na gustong mag-shooting dito, si yung karatista.
Bandam?
Van Damme.
Ay, sayang
Si Van Damme, kagaling lang dito, nagpunta sa bahay, gusto niya mag-shooting din dito.
Kailan po yan?
Ah, kagagaling lang sa 2 months ago.
Kailan po siya pumunta?
<clears throat> Pwede kay...
And anytime pupunta, nasa Hong Kong lang siya.
Hmm.
Si Yen po ba pwedeng maging leading lady niya if ever?
Ni
Papayag po ba kayo?
Segue talaga kay Yeng.
Oo naman, para kumita.
Para kumita.
'Di ba?
Kayo po ba, Manong Chavit, may plano kayo gumawa ng pelikula tungkol sa flood control issue?
flood control.
Ay, oo nga.
<laughs>
Kasi nagawa niyo na yung life story niyo. Siyempre, flood control naman ngayon.
Maganda yan.
Oo nga po.
Ano pong magiging title?
Magiging mura yan dahil kukulang lang yung mga flood control ngayon eh.
Oo.
Flood control, wala kang makita. <laughs>
Oo, wala, mga ghost
Sino pong gaganap na mag-asawang
Oo, Sarah
project.
Discaya?
Discaya, sino?
Ah,
Yung mag-asawang ano, Curlee at ano, Sarah.
Sinong gaganap? Sinong naiisip nyo? Top of mind.
hindi. Marami, marami, maraming <laughs> babagay yan. Magagaling naman ang artista natin eh.
Sino pong director? Oo. Kasi nawala na yung director na isa. Sabi.
Tumakbo. <laughs> Manong Chavit, ano yung parang itong nangyayaring mga lindol sa iba't ibang hindi ba parang dinidistract nila para ma-segue dun sa ano, 'di ba, dun sa flood control na scandal? Parang nagkataon, yung iba't ibang ganyan.
Sabi, sabi, sabi nga sa Cebu eh,
Oh. Oh.
Congressman Zaldy Co, umuwi ka na, <laughs> lumilindol. Parang minto lindol daw.
Oo nga, 'di ba kung saan-saan kalat ng paglindol. So yung tao, sa halip na maka-focus dun sa flood control scandal is eto nandito sa mga kalamidad na lang napupunta ang atensyon nila.
Governor, aside from Vice Ganda, sino pang mga showbiz celebrity na anti-corruption na nabibilib kayo o napansin?
Marami, marami akong narinig na. Marami sila. Not only Vice Ganda.
Meron bang tao na nagulat kayo, nabilib kayo?
Sila Ogie
Marami, marami.
Sila Ogie Alcasid, Sharon.
Hindi ko lang ma-mention na sa dami nila.
Manong Chavit, nautot
Oo.
Ann
Majority.
po yung ano nyo, di ba?
Curtis, Sarah,
Yung pagtakbo nyo. Ito po bang next election, masasabi nyo pwede na kayong tumakbo? Or
Kasi sabi niyo nakala-health reason.
Kasi tinamaan ako ng pneumonia eh.
Ah, oo nga.
Sabi ng doktor, magaling ka na pero di ka na pwede tamaan uli.
May parating na limang virus na bago. Mga viruses, monkeypox, kung ano-ano yung... <laughs> Kaya sabi nila, kabay-kabay na ako, manalo na ako. Hindi ka ako, lalabas naman na aristocrat ako pag gano'n. Mag-resign na lang ako. Pero tutuparin ko pa rin. Tinuloy ko yung papremyo ko ng 158, 1 million araw-araw. Tinuloy ko yung pagsuporta ko sa mga transport group, mas tinugi ako. Tinuloy-tuloy ko. Lahat ng pangako ko.
So, hindi pa rin po sa 2025, 8?
Nag-resign na ako.
Hindi na po talaga
2025 nga pala ngayon.
Gov.
Hindi, naghahanap na ako ng mga pwedeng pakasalan.
Ay!
May balak pa kayo.
Seriously?
Segue na po natin.
Siyempre, para may pag-alaga sa akin.
Wow. Eh, nalilink po kayo sa isang kapuso actress na si Jillian Ward. Ano pong reaction niyo?
Nang?
Jillian Ward, young actress ng GMA.
May mga blind items po na nalilink po kayo.
Kay Jillian Ward.
Aware po ba kayo doon?
Marites lang yun.
Ay, wala pong katotohanan.
Actually, napakatagal na ng chismis na yun.
Oo.
Eh, ngayon niyo lang po, narinig yung tungkol doon or
Naririnig ko ka. Marami nang nalink sa akin, puro marites.
So, wala pong mga
Ilan na ako na-link sa inyong artista?
Ay, marami na.
Pwede nang gumawa ng ano, no, teleserye ng
Eh, ba't yung kay Yen po kanina, ang sagot niyo lang po,
No comment.
Okay?
Kay Yen po, hindi niyo po sinabing Marites.
Pwede pong mag-comment kayo, Manong.
Next question.
Ah, next question. Ah, pero eto si Don Don sa Si Don Don naman,
Hindi ako makapagsinungaling.
Ay, hindi siya
pasingitin natin si Don Don.
Ay,
Ay! My gosh! Naku, it's a big revelation.
Nahuli na kayo, Manong.
Don Don, sundan mo na. Ayan.
Ah?
Nahuli na kayo, Manong, sabi niyo ayaw magsinungaling.
Don Don.
So, totoo po na nagkaroon kayo ng relasyon.
Next question.
Oo.
Pero pag wala daw denial, yes.
Oo. Pag no comment, yes.
Bakit po, sige po, bakit po hindi niyo maamin na nagkaroon po kayo ng relasyon?
No question. <laughs> Next question.
Next question.
No question na.
Ayaw na.
Bawal ka na magtanong, Janice, no?
Sinabi ko na kanina eh. You can ask any question except babae. Takot ako dyan eh.
Takot sa babae.
Bakit naman po kayo takot sa babae?
Under desire ako.
Takot na ba kayo kay Janice ngayon?
Parang hindi naman totoo, Manong.
Pero Manong Chavit, sa ngayon, sino ang gusto nyong nakikita nyong nagagandahan kayo?
Ah, sa mga artista.
Sa mga artista ngayon.
Sino hinangaan niyo?
Ah, mamarites na naman ako. <laughs> Pero talaga naghahanap ako ng pwede pakasalan. Para may mag-alaga naman sa akin.
Bakit
Para pag biyahe-biyahe ko, may kasama ako.
Artista po, okay lang.
Parang dyan eh.
Sino?
Beauty queen po.
Basta Magandang puso.
Oo, pero ano pong qualification?
Oo.
Ang taon, ilang taon po?
Mabait.
Kamukha ninong artista.
Kasi hindi ako namimili, basta mabait.
Mabait lang.
Paano ka alaga mo, hindi mabait?
Eh, bakit po hindi na lang caregiver?
Meron bang kumuha ng mga papeles dito?
Papeles daw, nawawala.